Simaron, ako ang bahala. Hm. Ako upak. Pare, ayos ba? Ay. Pare, ikaw na lang kaya.
Biro lang, pare, biro lang.
Miss, nasaktan ho ba kayo?
Hindi naman.
Sorry ho.
Paano nangyari yon? Hindi ba nakatimbre na sa mga Coast Guard ang plano natin? Bakit? Walang puwang sa organisasyong ito ang ganitong klase. Alam niyo ba kung gaano kalaking halaga ang nawala sa atin? Malaki! Milyon! Bukod pa sa kahihiyan na abutin natin sa ating mga kliyente.
Boss, ayon sa contact natin, hindi mga otoridad ang tumira.
Wala akong pakialam kung sinong demonyo ang tumira. Ang importante, hindi na pwede maulit ang ganitong klaseng pangyayari. Eh baka dumating ang araw, wala na magtiwala sa atin.
Panyero, huwag masyado mainit ang ulo mo. It's bad for your health.
Congressman, alam mo naman siguro nangyari sa kargamento ko. Para sa'yo yun eh.
Bobby,
Maupo ka, Panyero.
pero siguruhin mo sa akin na mananalo ako. Dahil may kabigatan ng mga kalaban ko.
Maasahan mo ako ron. Pero kailangan ko rin ang tulong mo. Inumpisahan akong banggain. Gusto ko rin malaman kung sino naman ang kalabang ko.
Kung otoridad, madali kong malalaman. Bilyon ang kakailanganin ko, Panyero.
Huh. Hindi problema ang pera, Panyero. Marami tayo niyan. Pero kakailanganin ko ang protection mo para sa mga negosyo ko.
Lalong hindi problema yan.
Siya nga pala, kailangan kong dagdagan ng mga tauhan ko. Yung matitinik.
Darating sa'yo yan.
Kung may kailangan ka pa, tawagan mo lang ako.
Yun na ang una't huli. Kung ano man ang nakita mo sa akin kanina. Thanks. Bye.
Nakahuli ka na ng snatcher. At napatay mo pa ang huramentadong. Nasa kote mo ang mga gun runners. Kaya malaki na atraso mo sa demonyo.
Itay, kapag mabuting ginagawa mo, marami kang kakampi.
Alam ko, bakit hindi ka pa magpulis? Sayang naman ang pinag-aralan mo sa Police Academy.
Kapag ginawa ko yun, obligado akong mag-report araw-araw. Eh kung yung asset nagkakaroon ng karapatan magtrabaho ng pulis, di ho ba? Hindi naman ako ex-convict na ginagawang informer. Retired general. At hindi ako nangingikil at hindi ako humihingi ng sweldo.
At mayabang ka.
At yan ang minana ko sa inyo.
Kumain ka na.
Yes, sir.
Yan ang hirap eh. Kung ano man ang mangyayari sa'yo, ako ang sisisihin. Isa akong ex-military, wala man lang ako naitulong sa'yo.
Tay, hindi ba pag gusto mong tumulong sa mga pulis, kahit na ordinaryo kang mamamayan, eh pwede, di ba?
Tama. Tama ka ron. Isa lamang ang pagbibilin ko sa'yo. Sana sa lahat ng gagawin mo, mag-iingat ka.
Lagi naman ako nag-iingat, tay eh. Lalong-lalo na sa pagkain. Kapag busog na ako, humihinto na ako.
Ah, uh, parang, parang hindi ka nakakuha nito.
Hmm. Ay, thank you, Tay.
Lagay mo na lahat.
Ang darating na eleksyon ay bukas sa sino mang gustong kumandidato bilang congressman. Iisa lang ang mahigpit kong kalaban, si Medina. Dahil malinis ang record niya. Sa tingin ng masa,
Sir, matunog ang usap-usapan na sangkot sa malaking sindikato si Medina.
yan ang dapat na patunayan natin. May nagnakaw ng ebidensya, pero nabawi rin. Yan ang kailangan mapasa atin.
Sir, mukhang mahihirapan tayo.
Hindi tayo mahihirapan kung alam natin kung saan nakatago ang ebidensya.
Gusto niyong trabahuin ko?
Hindi ikaw. Kailangan natin ng isang tao para alamin kung saan nakatago ang ebidensya.
Moy? Momoy? Moy? Wala yata.
O, napasyal ka?
Sandali lang. Ako muna magtatanong sa'yo. Bakit pawis na pawis ka?
Ha? Ah, nag-aerobics ako eh. Alam mo naman trabaho natin, kalahating katawan mo nasa ospital, kalahati nasa sementeryo. Kailangan, pirmi kang kondisyon, alam mo na.
Tama yan.
Sweetheart? Ay! Ah, Chris, andiyan ka pala.
Ah, sweetheart love, kumuha nga kami may merienda ni Chris, dear.
Um, sige. Uh, kasi sweetheart.
Sige na, sige na, sweetheart.
<laughs>
Asawa ko yan.
Alam ko.
Ba't ba napasyal ka?
Makikibalita lang sana.
Naku, hinahunting ka ng gun running syndicate.
Bakit? Kilala ba nila ako?
May sariling asset ang mga yan. Barya-barya lang, tuturo ka na nila. At hindi lang yan, Chris. May nasagap akong balita. Kumuha daw ng matitinding tirador sa Mindanao. Ops, ops, itatanong mo sa akin kung kilala ko. Alam ko. Alam ko. Ako pa. Putang sa akin. Tinanong ko katindi, Chris. Alam mo naman yan.
Puntahan na natin para hindi na sila mahirapang hanapin ako.
Areglado. Ah, sweetheart, sweetheart.
Oh, mag-i-aerobics ka na naman eh.
Bitin eh.
O sige, ako na lang.
Chris, sasama ko.
Yan ba?
Oo, magtatanong lang ako.
Bakit ka magtatanong eh mga Muslim yan? Marunong ka ba mag-Muslim?
Hmm. Ako pa. Sumunod ka sa akin. Ah, pwede ho ba magtanong?
Ah, pwede.
<laughs> Dito ho ba nakatira si Nardong Rato at si Boy Dagul?
Bakit mo tinatanong? Bakit?
Ah, kasi yung, ah...
Ah, pinsan namin sila. At kapatid ko. Eh, eh, galing kami probinsya eh.
Tama, pinsan namin.
Gusto namin silang dalawin.
Pinsan mo, masama ugali. Nandyan.
Ay. <laughs> Pwede na kami tumuloy? Halika na. Pwede na. <laughs> Eh, mauna ka. Tandaan. Alay ko. Hoy! Please! Simaron! Tulungan mo ako dito. Ang dulas-dulas eh. Iniwan mo ako, hindi ako makaakyat.
Ikaw kasi yabang-yabang mo, pinauna mo pa ako. Ngayon, sisigaw-sigaw ka. Halika na nga. Style mo, bulok.
Panis lang. Ah, ah, <laughs> ang sweet-sweet mo naman. Thank you, dear.
Sira.
<laughs>
Simaron, ako ang bahala. Hm. Ako upak. Pare, ayos ba? Pare, ikaw na lang kaya.
Biro lang, pare. Biro lang. Hoy! Sama ako! Simaron, hintayin mo nga ako. Ano ka ba? Saan pupunta? Hoy! Huwag dyan. Dito tayo. Ah, Pinsan! <laughs> Kamusta na kayo? Miss na miss ko na kayo, ha? Ah! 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 Ah!
Oh, Jude!
Saan ka pupunta?
Tatawag sana ako ng mga bata eh.
Bakit?
Si Nardo, tsaka si Dagul. Napapaengkwentro. At mukhang mga parak eh.
Parak?
Oo.
Saan naron?
Nandun, ginugulpe.
Yung parak?
Hindi! Si Nardo at si Dagul, ginugulpe. Tama na!
Sandali! Babawi ako! Wala akong pisa na mataba!
Dagul! Huwag niyo nang habulin! Sayang lang ang pagod niyo.
Oh, ano pa hinihintay mo? Palo na!
Mataas!
Mataas ha?
Nakakatakot eh!
Bahala ka.
Ah! Ako pa? <laughs>
Mabuti naman at uh, napagbigyan mo ang imbitasyon ko sa'yo. Anong gusto mong inumin? Brandy? Scotch? O wine?
Hindi ho ako uminom ng alak.
Anong gusto mo?
Gatas ho. Kasi maliit pa ako. Paborito ko na yan.
Bigyan niyo siya ng gatas.
Yes, sir. Sandali lang. Pwede ba wag mong lagyan ng asukal?
Areglado.
Ano ho ba maitutulong ko sa inyo?
Isang katulad mo ang kailangan kong magtrabaho para sa akin. Sinabi sa akin ni Jude, ang kakayahang pinakita mo. Kailangan ko ang tulong mo.
Wala ho akong hilig sa politika.
Hindi lang politika ang nakataya dito sa ipagkagawa ko sa'yo. Alam mo, Chris, sa mata ng marami, malinis ang pagkatao ni Medina. Pero sa totoo, marumi siya.
Mali yata yung pagkakaimbita niyo sa akin. Hindi ho ako hard killer.
Hindi yun ang ibig kong sabihin. Kailangan ko makakuha ng records para magamit na ebidensya laban kay Medina. Nang sa ganun, mabago ang pagkakakilala sa kanya ng mga tao at maisalba natin sa masama ang mamamayan.
Pag-iisipan ko.